Hello guys! Guys, update lang tano sa baha sa Mindanao katong last 2 weeks, no? So ipakita na to karon kung unsa na yung mga nahitabo sa katong mga location nga mga remote area, guys, no, nga wala pa naagto kung unsa jud mga panginahanglan nila. So kani padulong mi, guys, kauban ako akong mga team o labi na napasalamat mi sa mismong sponsor.
Guys, shout out na to ang sponsor, guys, no, sa Asaril Og si
Biryani. Azaril Biryani House.
Guys, shout out na to ang sponsor na to ang relief goods, guys, kani. Padulong mi karon sa Barangay Salvacion. Og sa sponsor na to ani?
Azarel Biryani House.
Unsa ba? Wala tao. Apil na ko na to si Pastor Jik.
Balani o Burlasa family.
Og Burlasa, Balani o Burlasa pamilya. Og ato mga kauban, ba ito mga kauban, no?
Og kami nagpadayon sa paglakaw kauban amo ang team. So ang target namo, guys, sa Barangay Salvacion, no, sa Carmen, Davao del Norte.
Ato na yung sponsor, guys, si Ma'am Kati Ilan.
Mo kini ang mga target na barangay among gisulod, guys, no, gumikan kay wala sila halos, dili kay sila maabtan og mga tabang diri, mga relief goods o pagkaon. Nakita nimo, guys, oh, so lami jud sa paminaw sa kasing-kasing nakita nako mga tao nga gapaabot jud sa mua nga maabot mi, guys, no. So kinahanglan jud nila ang tabang, hilabi na ilahang mga balay nalapawan og tubig, halos taga-atop jud ang tubig, guys, no. So kani mao ni pag-abot namo ani, gi-prepare jud namo, gihanay namo ang tanan, labi na sa paglinya para maapod-apod din uban sa pagampo nga ang amo ang dala nga maapod-apod. So sa tanang tao, wala mi nag-expect, guys, no, nga ang among gidala nga pagkaon nga sa mga tao, abi na kog kulangan jud, guys, pero nanubra pa jud hinuon. So grabe jud ang kuan sa Ginoo, blessing nga gihatag sa Ginoo, no, sabay sa pagampo. So sa nakakita sa to ang video, guys, basig gusto mo mutabang unsa man ang kinahanglan jud sila, labi na nga kaning mga dapit sa Davao del Norte, basig namo yung mga relatives o kamag-anak o mga ginikanan nga naa diri. At least nakita ninyo ang video namo nga grabe jud ilang panginahanglan. O kani ang mga tao, guys, dili lang kay karon nga sila nanginahanglan, basig maabot ang time, basig kita po'y manginahanglan, isa sa ilaha, basig napod sa isa sa ilaha nga makatabang pud sa tuwa. So hinatagay lang jud ta og blessings, guys, no. Pero katong sa mga kuan na to, sa mga sponsor, pasalamat mi sa mga sponsor. O kamo nakakita sa ato ang video, ayaw mo pakalimot pag-share, pag-like, pag-comment o mag-comment mo kung sa inyo i-comment, tapos i-subscribe ang ato ang YouTube channel. So please support this YouTube channel para ang uban na mapakita na to sa inyo kung sa pay mga update ani nga mga lugar. Tuod wala na siya baha, maagian na, normal na diri sa mga karsada, guys, pero ang mga lugar nga mga remote area katong mga nabahaan, ilabi na sa mga lugar nga palayan katong ubos jud kaayo ang mga dapit, So naa pa lang gihapon guys nagpabilin. So naglisod pa sila og recover, kay labi na ilang mga tanom nahurot jud sa baha, no, nahurot jud og ka-damage. So need jud nila ang tabang. Pero katong sa mga kuan ay gusto mo tabang, so mas maayo. Pero kung katong sa mga nakakita sa tong video, dahil labi na pareha sa tuwa nga nanginahanglan pod, so paki-share lang sa tong video kato dako na kay nga tabang. Basig isa sa mga relatives o isa sa mga sponsor nato makakita na gustong mo sponsor, dako na jud na siya nga tabang. At least nakita nila kung unsay panginahanglan ani ang mga tawhana aside sa mua. So dili na mo makaya kung kami-kami lang, no? Kung labi na kato mga kauban nato nga mga vlogger, pasalamat sad mi isig tinabangay o kung isa may naa kisay naa sa tuwa karon, so hinatagay kay parehas ra man ta mga Pilipino, no? Kato guys, so update lang nato ni. So mao pa niya sa mga remote area nahatag mi og mga relief goods. So wala pa jud kay ingon nga normal jud, no, ilahang panginabuhi kulang pa jud kaayo, nagrecover pa sila labi na sa mga pagkaon. So bato nagdala mi og mga kandila, pagkaon aside sa mga relief goods na mong gihatag. Pasalamat sad mi nga hanay sa among paghatag. So naghiusa ang tanan, then tanan na apod-apuran jud ang tanan. So dili lang kay sa karon, possible sa pipila ka adlaw basig kinahanglan nila ang need jud nila katong mga trapal kay katong ilang mga balay nga nabahaan, so mag-extension lang daw sila trapal for the meantime. Labas sa mawala na tong tubig baha, no, kay naa pa jud baha sa ilaha, lapok pa jud kayo. Then kandila mao ilang kinahanglan, labi na importante pagkaon jud og tambal mao kinahanglan nila, mga habol, muskit, kay grabe jud daw kay mga lamok guys, no? So sa nakakita sa ako ang video, paki-support sa atong YouTube channel, at least para makabuhat tagdaghan pa jud kayo nga video kung unsay mga kinahanglan, kung unsay update diri sa ato sa Davao del Norte. Labi na katong naa na po'y nakuan katong nag-landslide, no, nga lugar didto sa mismong bukid diri sa Maco, Davao de Oro, no? Kani mao ni uban ako ang mga team guys. So nagpakaon mi, nagpiding mi mga tao, labi na mga bata guys, luoy jud kayo, no? So kani sila nagbaktas ra ni sila patabok kay baha man dito dapita sila ha. So diri lang napilian na mo nga lugar nga diri mi maghatag sila ha. Og amoa na sila daan nga gipasidan-an nga mobalik mi kay at last naging adlaw diri man mi, pero karon amo sila pasidan-an nga mobalik mi magdala mig pagkaon. Pasalamat mi sa mga sponsor nga walay kuan, wala sila hindi sila nagsawa sa pagtabang, no, pagtabang diri sa ato ang mga kuan, mga Kaigsuonan nga nangayog tabang, no? So lami jud kayo sa kasing-kasing guys na nakita nato nga nakatabang tagtaw. So dili ka bayaran og kwarta, no? So kato lang nakita nako sa pag-abot pa lang namo, dili maiwasan nga murag gikumot imong kasing-kasing, nga murag nakahilak kay nakita nimo ang ilahang panginahanglan. Mura pud nato na picture out ang atong kaugalingon kung kita pud sa ilaha, posible nga ingon ana sad atong panginahanglanon, no? So daghan kay salamat sa mga nagsuporta nato, labi na sa atong video. Mao lang ako ang pakigtabang sa paki-share lang sa atong video para at least daghan pa tag mga sponsor na makuha o mga relatives nila nga basag relatives nila nga naa ni mga dapita na at least makabalo sila nga ay naa ning nahitabo sa ilahang mga relatives o ginikanan ba o unsa man o nasa mga layong dapit, nasa mga gawas, at least mapaabot na to sila ning ato ang video. So daghan kayong salamat. So kani ayaw ninyo kalimti, suportahin ninyo so Key Hand Vlog TV. So mao ni sa pagpanghatag namo, mao ni ang actual videos pagpanghatag namo. Pasalamat sa mi uban sa pagampo nga naapod-apod jud, no, na tanan amo ang dala, walay nagmahay, puro jud nakadawat. So wala kay kuan niya. Paghuman pud niini, naa po yung mga lahi pod nga private kuan pod nga nangabot nga nanghatag pod aside sa mua. So dako po ming kalipay, no, nga at least dili lang kay kami, napoy uban pa nanghatag. Kay kani nga dapit ilagay sa Barangay Salvacion, Davao del Norte, sila may pinakalas, no, sila may pinakadugay nga nasudlan, no, kay grabe kay kalalom ang mismong tubig diri sa ilaha. Sila jud naepektahan mo na nga sila jud ang wala kay nasulod sa mga nanghatag og tabang, no, kay grabe kalalom sa ilahang tubig. So maglisod mig asa mi moagi. So kani at least naabot na to sila og mao ni ato ang mga video og mao ni nakita ninyo nga mao ni ang mga nanginahanglan, no, sa ato ang tabang. Og kamo na matabang, pwede lang mo message sa tuwa. Tapos bisag pag-share na lang sa video, dako na kay nga tabang o pag-support niyo sa atong YouTube channel kay pipila ka adlaw, either next week, so mobalik mi didto kung naa pa juy need og nanginahanglan og tabang. So pasalamat po mi sa mga sponsor nga wala jud nagsawa nga motabang po sa atong kababayan, no? So kato lang guys, so daghan kayong salamat. So God bless. And then sa team po namo, so salamat sa mga team, labi na tong mga nagtabang pod, no, sa ato ang mga team, silang presensya nga ningkuyog pod sa mua sa pag-apod-apod ani nga mga blessings na gihatag, mga grasya na gihatag kauban sa ato ang mga kaubanan. Labi na kani nga nadaghan kay mga batan-on diri, mga bata, no. So pasalamat may ani nga time pag adto namo kay walay ulan.
So action jud to og taligsik, pero pasalamat jud mi nga gi-guidean jud mi sa Ginoo nga di maulan pa ning lugar, kay kaning lugar pag abot namo wala jud mi mapasalungan, naa jud ni siya sa tunga-tunga sa mismo nga palayan kani among giabtan niya. Nagtent ang uban sa isig kadaplin lang nagtent. Pero kani guys, aside ani guys, napatay second video ani nga sumpay niini. Atangi lang ninyo, makita ninyo mga kahimtang sa ilahang mga gipantulgan. At least makabalo ma-update mo nga bisan pag wala na ang baha, pero sa mga remote area nato nga dapit, lisod paghapon nato mga kababayan, no? So grabe pang lapok sa ilaha. So dili na kay lalom ang tubig, pero naa pa jud tubig sa ilahang mga balay, no? Daghan kayong salamat. So salamat po sa pag-subscribe ninyo.